At yun nga guys, meron nga ipapa-workshop si ma'am at meron nga daw siya ditong tatlong boxwood at ilang taon na daw to kay ma'am mula daw sa pagkakattings nito at hindi pa daw ito nawawire at natitrain bilang bonsai. Ang gusto nga ni ma'am, itrain ito kahit simpleng bonsai lang at hindi na niya daw papalitan ang kanyang mga paso. Three pieces nga itong boxwood na ating i-wire. At ngayon naman nakaharap na tayo ng magandang pwesto para sa ating workshop at ibababa ko na nga ang mga material. Nasa sixty-five centimeters nga ang taas ng bawat puno at may lapad na forty centimeters. At gusto nga magkaroon ni ma'am ng bonsai. Karamihan na sa kanya ay mga snow rose, ceresa at topiary nga ang mga ito. Kaya naman i-workshop natin ito para magmukhang bonsai. At ito nga ang mga unang latag nila. Ngayon naman inihanda ko ng patungan at turning table ng ating material. At ito nga ang ating unang lalatagan. Timelapse na! At ito na nga ang unang material para sa unang latag. Ito nga ang pinakamakapal sa dalawang material. Kaya ito ang aking inuna. Halos natagalan nga tayo dito dahil marami siyang sanga. At ngayon kukunin ko naman ang pangalawang material. At kung ikumpara naman ito sa una, mas manipis naman tong isang to. Timelapse naman ulit. Ito naman ang kinalabasan ng pangalawang material. Papalaguin pa nga natin ang kanyang mga branches. At kunin na ang pangatlong material. Medyo may kataasan nga itong material na ito. At matigas na ang kanyang mga puno. Timelapse mode. Sa material na na ito, marami-raming naalis na mga branches para naman sa ikakabuti niya ito. At ito na nga ang unang latag ng tatlong boxwood. Napakaabangan naman natin ang pangalawang latag ng mga ito. Salamat muli sa panunod.